Ingat po tayo ngayon sa mga nagbibiyahe, sa mga riders, sa lahat ng biyaheros naglalakbay sa araw na to. Ngayon po ay Abril labing-walo, taong dalawang libo dalawampu't lima mga sangkay. At ngayon po ay Biyernes Santo. Observe po tayo ng Holy Week. Ano. Papasyal ko po kayo ngayon dito sa Taguig City. Pupunta tayo ng Taguig City at bibisitahin po natin, magbisita iglesia tayo kahit isang simbahan man lang. Ngayong Biyernes Santo mga sangkay, pupuntahan po natin yung isang simbahan dyan, Historical Church, Roman Catholic Church mga sangkay, na nandyan sa Taguig City. Yung Santa Ana Church dyan mga sangkay. Pupunta po tayo ngayon dyan. McKinley Road po ito mga sangkay, sakop ng Makati. Dito ito sa may Forbes, sa may Forbes Park, McKinley Road. Ah, puntang Taguig City mga sangkay, dadaan lang po tayo dyan sa Bonifacio Global City. Napakaluwang ng kalsada kaya ingat, doble ingat po tayo sa araw na to mga sangkay. Yan mga sangkay, Bonifacio Global City na po yan. At kakanan tayo dito sa mga Fifth Avenue. Fifth Avenue ito mga sangkay dito sa Bonifacio Global City. Mga sangkay, dito tayo ngayon sa Lawton Avenue.
Lawton Avenue, Taguig City. Dito tayo dadaan mga sangkay sa may McKinley Hills. Lulusot tayo papunta dyan sa C five and then diretso na doon sa Santa Ana Church ang Taguig City. Ito po yung McKinley Hills mga sangkay ngayong Biyernes Santo. Sa Taguig City po ito, McKinley Hills, Taguig City mga sangkay. Yan mga sangkay, makikiraan lang po tayo dito sa McKinley Hills, Taguig City mga sangkay. McKinley Hills po ito mga sangkay. Pupuntahan po natin yung Santa Ana Church mga sangkay. Diyan dito sa Taguig City. Century old na po na simbahan na nandito po sa Taguig City. Isang historical site mga sangkay dito sa Taguig City. At makapagbisita iglesia man lang po tayo. Kahit isang simbahan lang po ngayong Holy Week, ngayong Biyernes Santo. Hectic po kasi ang schedule ng inyong sangkay. Bibihira lang tayo maka day off. Yan, C five na yan dyan mga sangkay. Pa-exit na tayo ng McKinley Hills. Kakanan ho tayo dito.
Ayan, dito tayo sa, sa may pala rito mga sangkay. Dito sa Taguig City. Ayan. Ayan mga sangkay oh. Tumbok dito pag kumaliwa tayo. Dito daw ang way papuntang Taguig City Hall kasi malapit yan doon mga sangkay eh. Sa may Taguig City Hall yung Santa Ana Church, yung lumang simbahan ng Santa Ana. Kaliwa tayo dito mga sangkay oh. Cayetano Boulevard dito mga sangkay. Pero isang tawag din sa kalsada nito, Levi Mariano Avenue eh. Nakasulat doon, Cayetano Boulevard. Dito yung daan mga sangkay, papuntang Acacia Estate din. Saka papunta dyan sa Santa Ana Church. Pag nanggaling ka doon sa Makati. Ayan mga sangkay oh, Acacia Estates. Ang ganda ng kalsada na to. Marami pa, medyo marami-rami pa rin yung sasakyan, no, mga sangkay. Kahit Biyernes Santo ngayon. Patakbo tayo ng medyo mabilis, konti lang. Whew! <laughs> Sarap. Sorry Lord. Di ko maano eh, na-excite ako dun. Di ko makontrol yung sarili ko magpatakbo ng medyo mabilis. Ayan, kakanan tayo dito mga sangkay oh. Sa may M L Quezon Avenue. Tanong nga tayo dito sa mga enforcer para sigurado.
Sir, magtanong lang po.
Pag kayo dyan,
Itong kalsada na to, Cayetano Boulevard.
Cayetano po.
Pero tinatawag din na Mariano Levy Avenue.
O, ito rin po. Nung yung luma yan na ano, Mariano yung luma.
Tawag. Pero ngayon, Cayetano na, Cayetano Avenue. Sige po sir, salamat po. Lalabas ka sa YouTube ha, okay lang ha. Thank you. Punta ko dyan sa Santa Ana Church.
Ah, sa
Opo, thank you sir, thank you. Kanan dyan. Dito kasi alam ko eh. <laughs> Dito na lang ako. Pero pwede doon kanan.
Sa unang kanto. Unang kanto.
Tapos diretsuhin ko lang yan. Ah, sige, dyan na lang. Di pa ako nakakadaan dyan eh. Thank you.
Kanan muna para malaman mo rin.
Opo, thank you. Thank you po. Maraming salamat po. Ayun. Doon sana ako sa M L. May daan pala dito. Sa may Vista Mall. Doon sana ako dadaan eh. Pwede pala dito. Oh, kami, Camila Grenville oh. Kanan ka dito sa may papuntang Vista Mall. Unang kanto daw kanan eh. Tapos dire-diretso. Ayun. Ayan yung Vista Mall mga sangkay oh. Dito na. Ah, madaanan natin dito yung, ayun, Barangay Tuktukan. Yun mga sangkay oh. Pwede rin pala dito. Sakop ito ng Barangay Tuktukan. Ang alam ko yung Santa Ana Church. Sakop yan ng Santa Ana. Barangay Santa Ana ng Taguig City. Ito na yan eh, yung nakabakod na yan. Nakapader na yan mga sangkay. Perimeter na yan ng Santa Ana Church. Ito yung mga sangkay, yung nasa kanan natin. Yung nasa kanan ko. Ayan yung Santa Ana Church. Ito na yan mga sangkay oh. Tingnan natin kung makapasok tayo ngayon kasi Biyernes Santo ngayon eh. Uy, sarat. Ay, di, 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 doon talagang pasok yata. Oo, bawal yung sasakyan yata. Ayan na yan ah, Santa Ana Church. Saan kaya pwedeng pumarada? <laughs> Hanap tayo ng mga paradahan dito. Pwede ba dyan, kuyang? Pupunta lang ako dyan sa simbahan eh. Pupunta ako ng simbahan. Pwede ba dito? Hindi raw pwede yung sasakyan ngayon dyan eh.
Oh, hindi pwede.
Biyernes Santo kasi.
Motor, hindi pwede.
Doon yata. Ayan mga sangkay, oh. Basahin natin, since fifteen eighty-seven to nineteen eighty-seven. Hanggang sa kasalukuyan ngayong taon ng dalawang libo dalawampu't lima mga sangkay. April eighteen, Abril eh, eighteen po ngayon, taong dalawang libo dalawampu't lima. Ayan o. Oh. Humayo kayo sa lahat ng bansa. Ayan, nakasulat dyan oh, sa entrada ng Santa Ana Church. Uh, pipinitensya pala dito mga sangkay. Oh. Dito ito sa Santa Ana Church mga sangkay. May mga naka-duty dito na pulis ngayon, Biyernes Santo ngayon sa B F P. Okay lang sir. Ayan sir. Pag normal na araw mga sangkay, pwede pumasok dito yung motor eh, yung sasakyan. Biyernes Santo kasi ngayon, kaya doon naghanap tayo ng parking. Ayun Santa Ana Church mga sangkay. Mag-pray muna tayo sa loob. Ito po yung loob ng Santa Ana Church mga sangkay. Maraming nag-stations of the Cross ngayon dito mga sangkay. Ito po yung loob ng Santa Ana Church mga sangkay. Biyernes Santo po ngayon mga sangkay. Nakasulat po dyan, since fifteen eighty-seven pa po. Itana, itinatag ito ng mga paring Agustino mga, sang, mga sangkay.
At eh, nasa labas na tayo mga sangkay. May holy image dito ni San Pedro Calungsod mga sangkay. Pangalawang kuha ko na to sa Santa Ana Church mga sangkay. May image dito si San Lorenzo Ruiz de Manila mga sangkay. Sa Santa Ana Church.
Anong page niya, sir?
Ano po sir, okay lang na sa oh, naka-duty po sila dito mga pulis ng Taguig City mga sangkay. Naka-duty sila ngayon na uh, Biyernes Santo po. Hindi po sikat yung channel ko. Ano po? Sangkay Melmo T V.
Sankay?
Sangkay Melmo T V. Opo, sa YouTube po. Sa YouTube po.
Meron ka din sa F B, sir.
Meron po, ano?
F B tsaka YouTube.
Opo. Pangalan ko mismo sir sa ano sa F B po. Felix ah, ayan po sir, kung gusto niyo po i-subscribe niyo po ako para kumita po ako. Uh, para marami akong ano pang vlog.
Sankay, sir? Ano, ano ibig sabihin niyan, sir? Ano ibig sabihin Sangkay, sir?
Uh, ah, kaibigan po, kaibigan.
Ano ibig sabihin ng Sangkay? Ah, kaibigan.
Shout out na lang po sir. Shout out na lang po tayo sir. Sige na po sir.
Shoutout kay sir. Sir Sangkay T V.
<laughs> Opo, opo, opo.
Ah, follow niyo siya.
Hindi pa po sikat yung channel ko. Ayan, naka-duty po sila tatlo dito sa loob.
Okay yan, sir. Shout out, Kurds.
Ayan po.
Ayos yan. Tuloy-tuloy lang, sir.
Mm.
Sipag lang.
Opo, opo. Thank you po. Thank you po. Thank you po sir.
Sige po, ingat, sir. Ah.
Thank you. May eskwelahan dito, oh. Colegio de Santa Ana. May Adoration Chapel dyan.
Nakasulat po dyan mga sangkay, mahigit apat na siglo na po itong simbahan na to, ang Saint Anne Church mga sangkay, since fifteen eighty-seven pa po. M L Quezon Avenue ito mga sangkay. Ipakita ko rin po sa inyo pag uh, nanggaling kayo dito sa M L Quezon Avenue at galing kayo ng South. Halimbawa galing kayo dun sa parting Laguna mga sangkay, Calamba, San Pedro, ganyan, Santa Rosa. Dito kayo dadaan sa M L Quezon Avenue. Pag papunta po kayo dito sa Santa Ana Church mga sangkay. Yan. Ito, M L Quezon Avenue ito mga sangkay. At kakanan kayo dito. Ayan. Ito, Bambang ito. Sakop pa ito ng Barangay Bambang. Pagkakanan mo doon mula sa M L Quezon Avenue mga sangkay, may tulay, ayan oh. Malapit na, siguro mga twenty meters away mula doon sa M L Quezon Avenue. Ayan, ayan oh. Entrance na ito ng Santa Ana. At yun, nasa kaliwa na rin natin yung simbahan mga sangkay. Yung Santa Ana Church mga sangkay. Bumalik lang po ako para magkaroon po kayo ng idea pag nanggaling naman kayo ng South, papunta kayo dito sa Santa Ana Church. Ayan yung Santa Ana Church mga sangkay. Oh. Ayan. Ayan, nanggaling tayo ng M L Quezon Avenue mga sangkay. At yan, yan na. Ayan na oh. Santa Ana Church na yan. Apat na siglo na po, mahigit apat na siglo na po. Itong simbahan na to mga sangkay. Mayo kayo sa lahat ng bansa, nakasulat dyan sa main entrance oh.